Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung ilang tips kung paano maging habulin kahit hindi ka gwapo. Maganda itong content na to para sa sarili natin para magkaroon tayo ng maraming opportunities. Halimbawa, kapag nag-a-apply ka ng trabaho, mas madali na lang para sa'yo ang matanggap. O kaya kapag makikisalamuha ka sa ibang tao, malaki ang chance na itrato ka rin ng tama. O kaya kapag meron kang babaeng gustong ligawan, meron kang babaeng gustong makuha, malaki ang chance na mapasagot mo siya kasi meron kang ugali na pagiging habulin. Gagawin mo lang tong mga to, yun ay kung gusto mong maging habulin. Pero kung hindi naman, wala kang pakialam kung habulin ka man ng ibang tao o hindi, eh di wag mong gawin. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para maging habulin kahit hindi ka gwapo, improve your looks. Kung tingin mo sa sarili mo na pangit ka, kapag in-improve mo yung looks mo, hindi ka na magiging pangit. Hindi ka man maging gwapo, at least may itsura ka na. At isa pa, mas malaki ang chance na maging gwapo ka talaga kasi ini-improve mo yung looks mo. Inaalagaan mo yung sarili mo. Kumakain ka ng mga masusustansyang pagkain, bumibili ka ng mga gamit pampagwapo, o kaya nag-e-exercise ka para mapaganda yung katawan mo, para mapaganda yung skin mo. Kapag yung mga yan isinama mo sa bagong routine ng buhay mo, malaki ang chance na may mabago din sa looks mo. Pagdating naman sa pag-e-exercise, hindi mo naman kailangan na magbuhat ng sobrang mabibigat talaga eh, o kaya magbabad sa gym. Kahit magaan lang yung exercise mo, basta gawin mo lang active yung katawan mo, maganda na yon. Kaya huwag ka nang tamarin mag-exercise. Pagdating naman sa forma, hindi mo naman kailangang bumili ng mga mamahaling damit. Basta yung mga damit na bagay sa katawan mo, bagay sa forma mo, pwede na yon. Isa pa, kailangan mo lang alamin yung bagay na hairstyle para sa'yo. Yang mga halimbawa na yan, isa yan sa mga way para mag-improve yung looks mo at para maging habulin ka kahit hindi ka gwapo. Next tip kung paano maging habulin kahit hindi ka gwapo, show your value. Paano mo maipapakita sa buong mundo na may silbi ka talaga, na may value ka talaga? Dapat alamin mo kung saan ka talaga magaling. Magaling ka bang kumanta? Magaling ka bang sumayaw? Magaling ka bang magtugtog ng instruments? Magaling ka ba sa public speaking? Magaling ka ba sa technology? Magaling ka ba sa trabaho? Dapat maipakita mo yan sa iba. At hindi mo pwedeng sabihin na wala kang alam. Dahil lahat ng tao, merong kakayahang gawin. Maski yung pinakatahimik pa na tao na kilala mo, merong talent yan. Yung iba, ang talent nila, matulog. O di ba? At least meron silang kayang gawin. Kasi sa abilidad mo or sa skills mo, doon mo maipapakita kung sino ka ba talaga.
Kasi kailangan mo lang talagang maipakita yung bagay na kung saan dun ka makikilala ng ibang tao. Good news, meron na tayong social media ngayon. Madali mo nang maipapakita kung ano yung skills mo. Kaya nga yung iba na magaling sa business, ginagamit nila yung social media para maipromote yung business nila. Yung iba na magaling sa pagluluto, ginagamit nila yung social media para maipakita na magaling silang magluto, gumagawa sila ng mga content. Next tip kung paano maging HABULIN kahit hindi ka gwapo, maging magaling sa pakikipag-usap. Dapat alam mo kung paano mag-deliver ng conversation sa taong kausap mo. Kahit hindi ka nagpapatawa sa taong kausap mo, magiging entertaining kang kausap kasi yung sinasabi mo may sense talaga. Gusto mo bang malaman yung mga alam ko kung paano maging magaling sa pakikipag-usap sa ibang tao? Huwag ka mag-alala. Ika-copy-paste ko yung link ng video sa description box ng video na ito. Pero syempre tapusin mo muna itong video na ito, di ba, bago ka pumunta dyan. Kesa naman sa ibang tao na walang sense kausap, feeling close kagad, kakakilala mo pa lang sa kanya, nagbibiro na kagad ng kung ano-ano na hindi ka magiging komportable. O kaya yung mga pinagsasasabi, puro paninira sa specific na tao. Syempre dapat maging magaling ka sa pakikipag-usap. Kung magkukwento ka man, dapat maiintindihan talaga nila. Kapag meron kang ipapaliwanag sa ibang tao, dapat malinaw talaga. Kasi kapag ganyan, hahabul-habulin ka ng ibang tao at gusto nila na ikaw lang ang pakinggan. Next tip kung paano maging HABULIN kahit hindi ka gwapo, magpa-mysterious. Marami kang pwedeng gawin para maging misteryoso sa paningin ng ibang tao. Kapag makikipag-usap ka sa ibang tao, huwag masyadong malakas ang boses. Kapag tatawa ka sa isang bagay na masaya, huwag masyadong malakas ang tawa. Kung nag-aaral ka man, galingan mo sa pag-aaral mo, galingan mo sa academics, at tiyakin mo na isa ka sa mga kalmadong estudyante. Para yung ibang tao sa paligid mo magkaroon ng curiosity tungkol sa'yo at masabi nila na ano bang study habits ng taong to, napakagaling sa klase, napakagaling magsalita sa harap ng maraming tao kapag magre-report, pero tatahi-tahimik lang. At kapag umabot ka na sa puntong ganyan, yan na yung time na gusto ka na talaga makilala ng ibang tao. Isa pa, lalo kang hahabulin ng ibang tao kung sa pagiging mysterious mo ay yung tatahi-tahimik ka lang, pero kapag tinanong ka, may maitutulong ka sa ibang tao. Next tip kung paano maging HABULIN kahit hindi ka gwapo, hindi ka dapat palaging available. Kung minsan dapat nagpapamiss ka din. Limitahan mo lang yung paggala, limitahan mo lang yung presensya mo sa ibang tao. Lalong-lalo na sa crush mo, huwag mo palaging pagbigyan, huwag mo palaging i-chat. Dapat maipakita mo sa kanya na meron ka ring ginagawa sa buhay mo. Kasi kapag palagi kang available sa ibang tao, kapag lagi kang nagbibigay ng pabor sa ibang tao, nawawalan ka ng value sa kanila. Maiisip nila na lagi ka namang nandyan, kaya hindi nila makikita kung saan ka talaga may halaga. Kaya huwag ka nang magtaka kung bakit maraming tao na kahit binigay na nila yung lahat, hindi pa rin nagiging sapat.
Sa bawat saglit Handang masaktan.
Kaya ikaw maging available ka sa ibang tao, magbigay ka ng pabor sa iba, pero huwag sa lahat ng oras. Next tip kung paano maging habulin kahit hindi ka gwapo, magpakatotoo at huwag maging people pleaser. Kapag hindi mo talaga kaya, magpakatotoo ka sa sarili mo, sabihin mo hindi mo talaga magagawa. Minsan kahit kaya mo naman talagang gawin, pero ipakita mo na tinatamad ka. Huwag mong gawin. Lalong-lalo na kapag magaling ka talaga, may kakayahan ka talaga, pero pinapakita mo na hindi sa lahat ng oras maaasahan ka. Mas hahabol-habulin ka ng ibang tao kapag ganyan. At yun yung mga bagay na pwede mong gawin para maging habulin kahit hindi ka gwapo. Natuwa ka ba sa video natin ngayon, kaibigan? Kung natuwa ka, like mo naman. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel. Dahil sa channel na ito, marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay at marami pa tayong matututuhan tungkol sa buhay natin. Ngayon, nagkaroon ka na ng idea kung paano maging habulin kahit hindi gwapo. Ngayon, kung hindi ka gwapo at gusto mo maging gwapo, gusto mong maging attractive physically, panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.